I I need go away.
Ah, lalabas na naman kaming mag-anak. Mira, say hi, Papa.
Hi, Papa. I miss you, Papa. We are going to Daddy today.
<laughs> Actually, Subachok first because ano, ah, magpapatahi kami ng uniform ni Amira para sa kanyang ano, school, ah, magpasok niya.
School.
Kasi yung uniform niya, ano lang, luma na yung isa, tapos medyo maliit pa. Kaya uh, patahian ko siya ng extra para hindi rin ako hirap laba ng laba. Araw-araw. Ayan. Ano ba yung nangyari? Nagkalat na yung lipstick ko, guys.
I want to go to auto.
Nagkalat na siya.
Nothing. You didn't bring your phone?
May auto na kami nakita, kaya hindi na kami masyado naglakad. Dapat dun pa eh.
Mama, you didn't bring your phone at all?
Tsura mo ate. Ayusin mo nga yung ano mo, sombrero mo.
There is.
Si Amira ang gala. Outfit check! Mira, outfit check!
What are pictures?
What are you wearing? Outfit check! Ate, outfit check! May dodo na si ate. Ang init-init. Gala-gala kami. And bumili na kami ng shoes ni Mira.
You should I also where we buy my shoes.
Ito na ako na bumili.
Right, Mama?
Ayan. Uh-uh. Yan, nilalagyan na nila ng ano, ng palaman. <laughs> Palaman. Para di masakit sa paa pag inapak. Si Amira ang guess na guess. Mira! Why your face is like that? Smile! <laughs> Kasi mangot. Ayaw daw niya ng ganitong klase ng shoes.
We
Mm.
are going already.
Jo. Mm-mm. Baba, Kati ba? Kati? Kati? Give to ba? Oh, sabi niya eight hundred something. Kung tama yung pagkakaintindi ko, sabi niya eight hundred something daw. Ay, papaarawan. Bibilad sa araw.
Up.
Ayan, ibibilad pa sa araw. Para matuyo agad. Ang cute! Ang small, small. Ang cute, cute. Kasing cute ng magsusuot. Mira!
<laughs> Kasing cute na mo. Wow, may bagong building pala na tinatayo dito sa... Ano kaya to? Amira, don't touch! Ala, your hands, my love, your hands. See? Don't touch, it's still not dry. Buba will gonna give it to you once it's dry. Ay, tinatayo ba? Look, Papa, oh. They're making a new building here. I don't know what is it. But it's empty on the top. It looks like a court on the top. I don't know. Yeah. Ang palengke ng... Ito yung pinakapalengke dito eh. Dito kami lahat nabili ng mga kailangan. Ganong kalayo guys. Bago ako makabili ng mantika, dito pa ako pumupunta. Yung binabiyahe ko talaga is literal na ano, parang yung ano talaga, yung ang layo-layo mo sa kabihasnan. Kaya mahirap pag wala kang stock sa room mo. Ooh! Can you dance? <laughs> Ito na yung shoes ni Amira, Silwal. Ngayon nagkita kami ni Dai. Ah, yung usually dito kami nabili ng mga kailangan namin sa shop nila kasi ano, nagbibigay sila lagi ng discount sa amin kasi nga kilala na, kilala ni Shambu. Yan. Oy Mira, where are you going? Yung ang init-init, tas nagagala kami mag-iina. On the go din to mga bulilit na to eh. Gala talaga eh, literal na gala eh. Init-init! Ay, nako po. Ang init. Tapos gala kami ng gala. Ayun, nakita ko na bibili kami ng notebook. Notebook at saka crayons at saka pencil. For this bachi. Do it sa nani ko. Go! Ah.
Ano?
Mastida. Magpawad! Gustong umakyat sa bridge. Kaloka. Kaloka talaga tong bunso ko. Itong bunso ko talaga eh. Tingnan mo oh. Init-init. Wala lang. Bet lang nilang umakyat. Kahit sobrang init. Sige. Sige. Akyat. Sige. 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 Akyat. <laughs> Ay. Oh, dito lang. We don't need to go to the other side.
Why?
What you gonna do to the other side?
Wait. It looks like snow in the
May hangin naman pero mainit. Itong si Aling maliit talaga oh.
like
Ate, init. You're tired? Drink water.
water, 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 water. Cool.
Wait, let ate to drink first. Init oh. Ganda naman kasi ng view. Tapos mahangin naman kahit mainit. Pero kahit na mainit pa din, guys. Ayan. Namili na kami ng school supply ng mga baby girl ko kanina. Kahit na tirik-tirik yung araw. Binilang ko na sila. Ito. Tapos binilang ko sila ng mga to. Ayan. Ready na sa school. After one week, uh, pasukan na ulit. <laughs> What happened? Are you okay?
Yeah, that's fine.
Stand up, sir. That's fine. You're brave, right?
Yeah.
<laughs> Ayan.
I love this food.
You love that shoes? You like it? Can you say thank you, Papa?
Thank you, Papa.
Love you, Papa.
I love you, Papa.
<laughs> Gabi na naman. Matutulog na naman kami. Tulog na pala yung mga baby ko. Ako lang yung naiwan. So, ayun nga. Uh, gan, ano, nagbili kami ng notebook. Nagbili ako ng ano ng mga bata. Para malapit na kasi ang pasukan after one week. Pasukan na ulit. So, bumili ako ng school supply para sa mga bata sa tadi. Kaya kahit ang init-init, lumarga kami kanina. Kaso ayun nga, uh, pabili kami ng sapatos ni Amira. Nagustuhan naman niya yung sapatos niya. Gustong-gusto niya. Hmm, bumili ako ng ano, ng gulay-gulay, vegetables, so stock para dito sa bahay. Kasi nga po, malayo ako sa kabihasnan. So, nag-stock ako ng mga ilang vegetables. Um, ito pala, nakatapos ako. Tapos ako ng mini bag. Pero hindi talaga, ano siya, lagayan siya ng, lagayan siya ng, ayan, AirPods. Tada! AirPods! Yan. Tara. Simple lang siya. Pangsabit lang siya sa bag. So, kunwari, ito ganyan, ilalak mo siya dito. Lagyan ko na rin siya ng pin. Close mo siya dito para di malaglag. Tapos, kunwari lang ah, ito yung ano ng bag.
Ito yung tali ng bag. Ayan, lalagay mo lang siya dyan. Tapos, ayan. Ayan na siya. Pwede na siya. Tada! Pwede mo siyang pangsabit. Parang ano lang siya. Parang mini keychain. Pero yun pala. AirPod yung laman. Ayan. Cute din naman. Ayan. Okay, for tonight. Yun lang po. Bye-bye. Thank you. Bye-bye, Papa. Love you. Miss you, Papa. Cute.